Yes, yes, yes! Hello, hello, hello! Diyan sa ating Premier Marathon ng Bahay Kulitan. This time, na iba ang aking gagawin. Ako ay gagawa ng egg sandwich spread. And before that, again, don't forget to subscribe to my channel sa mga bagong dumadaan at sumisilip at tatambay, guys. Ayan, syempre kinakailangan natin na tayo ay maglaga ng mga itlog. Okay, itlog na puti. Ayan, guys. So, binalatan natin ang ating itlog na nilaga. Tinanggal natin ang kanyang mga shells. Huwag natin sama ang shells, guys. Ayan, at syempre ang mga pula ng itlog na yan ay dapat durug-durugin. Ayan. So, durug natin, guys. Yan, sa pamamagitan lamang ng ating mga tinidor. Huwag po natin durugin ang itlog sa pamamagitan ng ating kamay. At iba na yan. Ayan. So, 10 pieces ang aking nilaga. Actually, 12. Pero masyadong marami. Kaya binwasan natin ang dalawa. At syempre yun ay binigay ko sa aking apo na si Jerby Chris Delgado. Ayan, guys. Go, go, go lang tayo. Ayan, kailangan durog. Ayan, pagtapos ng durugin ang pula ng itlog, pumunta naman tayo sa pagdurog ng puting itlog. Ayan. So, yung pula at puti ang ating dinudurugin. Ayan. Alright. So, medyo matagal nga lang ang pagdurog kasi kinakailangan nito ay durog talaga. Ayan. Baka mabilaukan ang kakain ng ating sandwich kapag yan ay buo-buo na itlog. Yan. So guys, alright, alright. Go, go, go lang tayo sa ating pagdurog ng itlog na puti at tapos na yung ating itlog na pula. Ayan guys, durog-durog na. Ganyan lang. Pero kung mas gusto nyo pang mas durog, mas okay naman. Ayan. Kaya lang gusto ko lang yung ganyan para medyo merong malalasahan mo sa iyong dila. Ayan guys. So, pinagsama natin ang ating dinurog na itlog na pula at puti. At ngayon naman ating sasamahan ng mga ibang sangkap para maging mas masarap at malasa.
Ayan guys, so seasoning muna, lagyan natin siya ng paminta at asin. Ayan, paminta at asin. Ayan, and then yung mga gulay niyang napakahirap tadtarin. Ayan, mukhang hindi ako maulit <laughs> gumawa nito. Ayan, bili na lang kaya ako ng ano, ng palaman. Ayan, pero pang content, mas okay. Ayan, pang content natin. Ayan. Alright, so hindi pa kontento na ganun lang ang pagkatadtad or pagka slice-slice ng ating carrots. So, pinino ko pa. Ayan, pinino pa ng konti ang ating carrots na to. Ayan. Sa pamamagitan ng, hindi kutsilyo na, mini itak. <laughs> Mini itak. Okay, ayan guys. Alright. So, ayan. Siyempre, hindi mawala ang panlasa ng ating sibuyas. Ayan, ganun din. Same din, same, same, same din, no? Kailangan natin i-firm ang pag durog ng ating mga sangkap. Ayan. So, yan ang sibuyas. Mahirap din talagang magbalat ng sibuyas at maiiyak ka <laughs> dahil lalo na ang ginamit ko ay sibuyas na pula. Ayan, sibuyas na pula. Alright. So, next naman natin ngayon, this time, ay pagsasamahin natin, no? Pagsamahin natin yung ating mga dinurog-durog ng mga itlog na pula at puti doon sa ating sibuyas at carrots. Ayan, nakaready na rin natin ang isang medyo malaki na mayonnaise. Ayan, malaki na mayonnaise. Alright, so inayos-ayos pero imimix naman yan guys, di ba? Okay, ayan na. Para medyo maganda ang presentation. Ayan. Pero yan ay ating hahalu-haluin at para ma-mix yan sa lahat ng ating ingredients. Right, right, right. Go, go, go. Shout out, shout out dito sa Bahay Kulitan na mga nanonood, tumatambay, nagbibiji-biji, dumadaan, sisilip-silip yan sa ating premiere marathon ng para sa ating sa Bahay Kulitan. Alright, guys, sinama natin na ang pickles. Ayan, isa rin sa panlasa na medyo maasim-asim na matamis-tamis, guys. Okay. Alright. Okay, so, yan. Shout out sa ating host para sa ating first batch. Walang iba kundi si Master Worm. At siyempre sa kanyang mga co-host na nandyan sa taas. Ayan, shout out, shout out sa inyo lahat dyan.
Alright, so ayan na. So timpla pa natin yan ng konting asin at nilagyan ko yan ng sugar. Kaya medyo manamis-namis, maalat-alat, at maasim-asim. <laughs> Yan na, lagyan na natin ang mayonnaise na medyo malaki yan. Ayan, malaking sachet. Alright, go, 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 go. Ayan, so next niyan ay syempre, hahaluin natin yan guys para i-mix yan. So na-mix na, ang bilis, no? Ang bilis ng aking pag-mix sa aking paghalo. Ayan, nilagay ko uli, nilagay ko na lahat. Yung may natitira pang pickles, nilagay ko na lahat at wala na akong paglalagyan yan. Ayan, go, go, go. Ayan. So, guys, marami akong nagawa niyan. Marami akong nagawa kaya, ayun, binaon yan. Yung, gumawa rin ako niyan at pinagbaunan ko ng sandwich nung kami ay nagpunta sa Shercon Resort sa may Tagaytay. Yan, baon ko na yung gardenia na sandwich at ang aking pinalaman, syempre, ang aking ginawang spread, sandwich spread, ang egg sandwich. Syempre, tikim-tikim natin naman guys para kung okay na okay na yung lasa at kung kulang ng timpla, timpla pa natin para siya ay maging masarap. Yahoo! Shout out dyan! O, kamusta, kamusta na mga nanonood ng ating premiere marathon para sa itong Sunday? Yes, go, go, go tayo dyan. Ayan. So, dinagdag ko pa, no, yung mga natitira pa, yung natitira pang mayonnaise natin. Ayan, nilahat na, wala na, wala. Sinagad ko na lahat yan para mas maraming mapapalamanan na tinapay. Ayan, go, go, go tayo dyan. Okay. Alright, alright. Okay. Ayan, ayan. Ilalo na naman. Siyempre, yung huling natirang mayonnaise, para maging creamy. Kaya nga creamy siya, eh, no? Gusto ko creamy. Sa mga niluluto ko, gusto ko ay creamy para masarap ang lasa. So, ayaw ko ng tuyot. <laughs> Ayaw natin ng tuyot sa ating mga niluluto. Yan. Okay. So, go, go, go. Right, right, right. Ayan. Shout out, shout out. Again, again dyan sa Bahay Kulitan. Mga One Love Team. And of course, ang Team Puyaters, Team Gapangan, Team Positive. Hello, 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 hello dyan. Alright, Jam CJ. Yeah, may bago tayong nag-upload ang o sumasali sa atin sa ating premiere, ang Jam CJ. Yeah, yes. Alright, alright. Go, go, go lang tayo. Sige nang sige. Ayan. So, napakasarap yan talagang, guys. Ayan, at hindi ako matipid sa pagpapalaman. Lalo na kung ako ang kakain ng pandesal in the morning o yung ating breakfast. Okay. Alright. So, ilalagay natin ngayon sa lalagyan. Ayan. Dalawang ganyan na medyo puno ang pinaglagyan ko. So far, yan. Ayan, ilagay natin siya. Siyempre, dahan-dahan at ayaw ng mister ko ng makalat dyan sa tiles. Alright. So, sa dalawang ganyan, malaki na ang katipiran namin na bumili pa ng ibang sandwich spread. Ayan. So, okay. So, nasarapan sila dahil yan ay creamy, creamy egg sandwich spread. Okay. Right. So, shout out, shout out again. Bye, Kulitan. Alright. So, go, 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 go. Ayan, guys. Patapos na tayo. And of course, thank you, thank you, thank you sa mga nanood. Thank you, thank you dyan for watching and viewing, commenting my vlog today, which is the egg sandwich spread. Yahoo! Ayan, sagad-sagaran na yan, guys. And of course, bye, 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 bye. Bye, bye, bye.